Good day everyone! Welcome for another video. Sa oras na ito ating pag-aaralan ang Messages to Young People. Nasa chapter 12 na po tayo. Samahan niyo po ako na pag-aralan ang topiko na ang espesyal na pagsisikap ni Satanas. Samahan niyo po ako mga kapatid na pag-aralan ito. Sabi dito, ipinaabot sa akin na dapat tayong maging maingat sa lahat ng panig at matyagang labanan ang mga pahiwatig at pakana ni Satanas. Siya ay nagbihis bilang anghel ng liwanag at niluloko at dinadala ang libo-libong tao bilang bihag. Ang mga pakinabang na nakukuha niya mula sa kaalaman ng isip ng tao ay napakalaki. Dito, tulad ng ahas, siya ay hindi kapansin-pansin na sumisiksik upang sirain ang gawa ng Diyos, ang mga himala at gawa ni Kristo, kanyang ginagawang pawang tao. Mga kapatid, grabe yung mga pagsisikap ng kaaway, ano? Dinoble niya yung pagsisikap niya para madaya tayong mga tao. Kaya tayong mga tao, mga kapatid, ano po ba ang dapat natin gawin? Hahayaan na lamang ba natin na tayo ay tutuksuhin at mabihag ng kasalanan? Ninanais ng Panginoon, mga kapatid, na tayo ay kumilos, gumawa, piliin ang buhay para sa ating kapakanan upang tayo magkaroon ng kaligtasan. So, ipinapaabot sa atin ng ating Panginoon ang mga katotohanan upang maging mapagbantay tayo sa mga tukso at mga panlilinglang ng kaaway. So, sa ating panig, mga kapatid, ano po yung gagawin natin? Tutulungan po tayo ng Panginoon. Ano man yung desire, ano man yung hangarin natin sa buhay, kung kalooban na natin na sundin ang kalooban ng Panginoon, siya po ay kikilos at gagamitin tayo. Kahit ano pa ang mga pagsisikap ni Satanas, tandaan natin ang Panginoon po ang magwawagi kung siya ang ating pipiliin. Nasa sa atin po yung choice. Ano po ba yung dapat natin gawin para mapaglingkuran ng tama ang ating Panginoon at malabanan ang mga pakana, mga plano ng kaaway? Dahil alam natin ano yung mga pandaraya ng kaaway, isisirain niya yung mga gawa ng Diyos na ang kalikasan, ano, nauumpisahan niya ng sirain, at higit sa lahat yung pananaw ng tao tungkol sa katotohanan, sinisira na din. Na mas pinaniniwalaan ng karamihan ang kasinungalingan, na ito'y kanilang pinaninindigan kahit ito ay kamalian. Kaya nawa mabuksan ang ating isipan. Ipanalangin natin sa Panginoon, ano, na ating pong maunawaan ang katotohanan at masunod natin ng buong puso ang kanyang kalooban.
Kung si Satanas ay gagawa ng isang bukas na matapang na atake sa Kristyanismo, ito ay magdadala sa Kristiyano ng pagdadalamhati at pagpighati sa paanan ng kanyang tagapagligtas, at ang makapangyarihang tagapagligtas ay tatakutin ang matapang na kalaban. Ngunit si Satanas na nagbihis bilang anghel ng liwanag ay nagtatrabaho sa isip upang iligaw mula sa tanging ligtas at tamang landas. Ang mga agham ng phrenology, psychology at mesmerism ay naging daan kung saan si Satanas ay mas direktang nakapasok sa henerasyong ito at nagtrabaho gamit ang kapangyarihang magtatampok sa kanyang gawain malapit sa pagtatapos ng probisyon. Mga kapatid, grabe yung mga pagsisikap ng kaaway. Alam natin ang mga bagay na ito. Nawa atin mabuksan ang ating isipan na kahit gagawa pa siya ng mga pakana para makapasok sa mga espiritual na bagay. Sa ating isipan, mga kapatid, naway makafocus po tayo sa katotohanan, sa katwiran ng ating Panginoon upang hindi tayo madaya. Dahil ang ating kaaway, nagbihis siya bilang anghel ng liwanag. Hindi natin mahahalata na ito pala ay kaaway, ito pala ay kamalian, ito pala ay kasinungalingan. Dahil nagsisikap siya na maagaw tayo mula sa katwiran ng ating Panginoon. Kaya wag po nating hahayaan, wag tayong maging pabaya, maging maingat po tayo na sumunod sa kalooban ng Panginoon. Hindi po tayo pababayaan ng Panginoon. Anuman ang sikap ng kaaway, pagka tayo ay sumurrender sa Panginoon at maging mapagpakumbaba, ihingi ang gabay sa Kanya para ma-discern natin ano yung tama, ano yung katotohanan, at manindigan sa prinsipyo ng langit. Sabi pa dito, habang papalapit tayo sa katapusan ng panahon, mas madaling naaapektuhan ang isipan ng tao sa mga plano ni Satanas. Dinadala niya ang mga nalinlang na tao na suriin ang mga gawa at himala ni Kristo. Batay sa mga pangkalahatang prinsipyo, si Satanas ay palaging ambisyoso na gayahin ang gawain ni Kristo at itaguyod ang kanyang sariling kapangyarihan at mga paghahabol. Karaniwan, hindi niya ito ginagawa ng hayagan at matatag. Siya ay mapanlinlang at alam na ang pinaka-epektibong paraan upang makamit ang kanyang layunin ay ang lumapit sa mga mahihirap na nahulog na tao sa anyo ng isang anghel ng liwanag. Ito pong ating panahon ngayon. Alam natin na nagtatapos na. Alam ng kaaway na matapos na din yung kanyang panahon, nagsusumikap siya ng maigi para madaya tayo. Kaya mga kapatid, paalala sa ating lahat na pagkapitan po natin ang katotohanan na siyang magliligtas sa tao.
Na kahit ano pang sikap ng kaaway, mga kapatid, ano, kung ninanais ng ating mga puso na manindigan sa katotohanan, sa katwiran ng ating Panginoon, magwawagi po tayo, mananagumpay po tayo, magiging epektibo po tayong manggagawa ng ating Panginoon. Kaya sa Panginoon lamang po tayo, kay Kristo lamang po tayo mas kakapit. Ang kanyang pangako ang ating panindigan, ang ating paniniwalaan, ang lalabas sa ating mga bibig. Mag-ingat po tayo, ipanalangin natin ang mga bagay na ito upang tayo ay pagpapalain.
Lumapit si Satanas kay Kristo sa ilang sa anyo ng isang magandang binata.
Mas kahawig ng isang monarka kaysa sa isang nahulog na anghel.
Dumating siya na may kasulatan sa kanyang bibig, sinasabing, nakasulat, nakikipagtagisan ang ating nagdurusang tagapagligtas sa kanya gamit ang kasulatan. Sumasagot ng nakasulat. Sinamantala ni Satanas ang mahina at nagdurusang kalagayan ni Kristo. Kinuha niya ang ating kalikasan bilang tao.
So alam natin yung sitwasyon ng ating Panginoong Hesus nung siya ay nandito sa lupa, ano, tayo ay talagang kanyang iniligtas at nagwagi sa mga tukso at panlilinlang ng kaaway. Kung tayo po'y maninindigan gaya ng ating Panginoong Hesus na makatitig sa katotohanan, sa prinsipyo ng kabanalan ng langit, tayo po ay magwawagi sa laban at mapapanagumpayan natin ang mga tukso ng kaaway. Sabi pa dito, pagtitiwala sa sarili ay nakamamatay. Kung kayang malinlang at malito ni Satanas ang isipan ng tao at dalhin
ang mga mortal na isipin
na may likas na kapangyarihan sila upang makagawa ng mga dakila at mabubuting gawa, titigil na silang umasa sa Diyos na gawin ang para sa kanila na sa palagay nila ay kayang gawin ng kanilang sarili. Hindi nila kinikilala ang isang nakatataas na kapangyarihan. Hindi nila binibigyan ng kapurihan ng Diyos na nararapat sa kanyang dakila at kahangahangang kadakilaan. So, ito talagang panlilinlang ng kaaway para madaya tayong mga tao. Pinapalito niya tayo sa mga bagay-bagay para hindi tayo makafocus sa ating kaligtasan. Tandaan natin, kung tayo ay titigil na umasa sa salita ng Diyos, tayo po talaga ay madadaya ng kaaway. Hindi po natin kaya ang kapangyarihan ng kaaway. Bagkus ang tangi nating pag-asa ay ang Panginoon lamang. Dahil binigyan na tayo ng ating Panginoon ng halimbawa para sundin ang kanyang banal na kalooban. Naway tumimo ng malalim sa ating mga isipan ang mga bagay na ito at makita natin ang mga pakana ng kaaway na siyang nagdudungis ng katotohanan. Huwag po nating hayaan na madungisan ang ating isipan sa mga maling prinsipyo.
na hinahagis ng kaaway. At nawa, mabigyan po natin ng kapurihan ng ating Panginoong Hesus, anuman ang ating ginagawa, anuman ang ating mga iniisip at sinasalita. Sa lahat ng ating mga ginagawa, ang Panginoon po nawa ang maluwalhati upang tayo ay kanyang madakila. Sabi pa dito, sa ganitong paraan, natutupad ang layunin ni Satanas. Siya ay nagagalak na ang nahulog na tao ay mapagmataas na nag-aangat sa kanyang sarili tulad ng kanyang ginawa sa langit at itinataboy. Alam niyang ang pagkawasak ng tao ay tiyak na mangyayari kung siya ay magmamalaki tulad ng tiyak na nangyari sa kanya. So, grabe po, nakakapahamak po kapag tayo ay nagtitiwala sa ating mga sarili, mga kapatid. Alam natin na ang ating kaaway, nung siya ay talagang pinangalanan pang Lucifer, siya ay banal. At dahil sa kanyang pagmamataas, siya ay naging Satanas at nahulog dito sa lupa. Kung tayo ay nagiging parang nagmamataas na sa ating mga sarili, na nakakagawa tayo ng kabutihan, parang nagmamayabang po tayo, mga kapatid, magiging Satanas din tayo. Kaya tandaan natin anuman yung ating mga nagawa na mga katotohanan, o anuman yung ating mga nagawa na naaayon sa banal na kalooban ng Panginoon o mga mabubuting gawa na ating ipinapakita, nawa ang Panginoon po ang ating pasalamatan sa lahat ng bagay na ito dahil binibigyan niya tayo ng lakas at talino, tapang na sumulong sa gawain ng ating Panginoon. So alam natin na kapag tayo ay nagtitiwala sa ating mga sarili, kapahamakan po ang ating kahahantungan. Kaya ngayon, alam na natin ang katotohanan, nawa ay manatili po tayo sa prinsipyo ng katotohanan. Alamin po natin, saliksikin pa po natin ang mabuti ang bawat salita ng Diyos upang bawat hakbang habang tayo lumalago sa karunungan ng bilang mga tagasunod ni Kristo at malalaman po natin, pag-aaralan pa po natin ng pag-aaralan ang mga bagay upang atin pong lubos na maunawaan kung ano po ang kanyang kalooban. Nawa wag po ipataas ang ating mga sarili, bagkus ang pangalan ni Jesus lamang ang maghari sa ating buhay at siya po ang makita sa ating karakter. Kaya anuman ang mga pagsisikap ng kaaway, magiging successful po tayo na makipaglaban doon sa mga kasalanan, doon sa mga pagnanasa natin, doon sa mga bagay na makamundo, mga kapatid, na siyang nagiging dahilan kaya nagkakasala ang tao. Kung tayo po ay mananampalataya, kung tayo ay maninindigan sa katotohanan na si Kristo, mga kapatid, yung purpose niya ay mailigtas tayo, ma-reflect sa buhay natin ang karakter ni Kristo, tayo po ay pagpapalain at makakapanagumpay sa mga huling araw. Kaya muli, nawa ay marami po tayong matututunan at salamat sa inyong pakikinig and God bless po sa ating lahat.